Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, pupunta ako guys dun sa kabilang bahay at gagawa kami ng sambusa na naman. Pero for the meantime, gumawa po ako ng tinapay ko for breakfast at saka merienda na rin. Ayan po. Ito po ay spam yung pinalaman ko dito or luncheon meat. Pwede rin. At saka ito ay cheese. So, doon ko na to guys i-bake kasi walang oven dito. Nung mamatay si Lola, umalis din yung mga gamit dito. So, let's go guys sa kabilang bahay. Samahan niyo po ako doon at tayo ay magkita-kita ulit. So, ito guys yung update ng tinapay. Kakamarites, so muntik na masunog. <laughs> Luto na yan.
Ayun. Mini-make sure ko lang yung ilalim kasi ayun, nasa taas yung isa, ano, masyado mataas sa taas. Hindi balance. Di mo tiningnan yung oven.
Up and down naman eh.
Up and down nga, kaya masyado mataas yung ano.
Pero I'm sure, luto na yan.
Sure ka?
Yes, you try. You see?
No.
Hindi naman kailangan ganito yung ano eh. Luto yan.
Ang dami mong yes. Ay, may amoy pa pala kasi mainit pa.
Kita nyo yan guys. Dinadalhan na nga lang ni nag-iinarte pa.
Yummy.
Ano lasa?
Masarap yung meat.
<laughs> Hindi na kasi inintay. Sabi na luto na yan. Ano lasa?
Masarap.
I-rate mo nga 1 to 10.
9.
<laughs> Pangyayari di pala na perfect.
Nainit kasi pa.
<laughs> Okay naman.
Mamaya mo nakainin kapag ano.
Hindi naman ako kakain.
Hindi pa masyado.
Ito cheese.
Takpan mo ng ano.
Patingin, patingin, patingin nga. Sige nga.
Na? Na? Pasok na rin. Basta wag na lang buksan. Mainit naman yung oven eh.
Sige na.
Dapat sana ka to sa kaway.
Ah?
Dapat sana ka to sa Coke.
<laughs> So guys, I'm here. Ulit pa! No.
Pa-Coke na.
Gagawa tayo ng ano, tatanggalin ko nga muna pala ito. Sabi ni Madam Marilo.
Madamdami.
<laughs> So, ayan guys, samahan niyo ako dito. Andito ako sa kabilang bahay. So, magkabilang bahay ako guys.
Ayan. Sumakabilang bahay ako, pero magtatrabaho lang naman. Hindi naman ako manlalalaki. <laughs> Joke. Ay nako, pero yung tinapay, muntik na. Kakamaritis kasi kung hindi nangamoy yun, hindi ko napansin. Yun, ito kasi, ang lakas nung pinihit talaga, bira to the last eh.
Halloumi cheese.
Ano yan?
Ha? Halloumi.
Halloween.
Halloumi cheese.
Ito.
Halloumi cheese yan. Tapos lalagyan natin ng mozzarella.
Halloumi cheese. Matry nga na.
Masarap siya, te. Sa lahat ng mga white cheese na gusto ng mga tao dito, yan ang masaya na nagustuhan ko. <laughs> Masarap. Kaya nga pag pinirito,
I don't know.
pinirito mo ng konti, bahagya.
So, pababain kaya yun ngayon, no? Punta ka doon. Mag-aaral ka ulit <laughs> ng sambusa.
Ang luyo-luyo!
Ano nagawa, no?
Nasa kabilang bahay.
Anong ginagawa?
Siya daw tagahugas ng gumagawa din ng ano, ng sambusa kodra, katulad ng ginawa kahapon.
Gani. Tagahugas lang?
Tagahugas.
Matututo na siyang maghugas?
Natututo siya mabilis maghugas.
<laughs> Ay, nako.
Wala nga, sabi nga kasi sa kanya maghugas daw, ako mabuti na siyam-siyam tatlong plato lang.
Nako, nako, nako.
Aha.
Iyon, halika guys. Halika kayo. Tulungan niyo ako magganito. At gagawa ako ng fuck. Hindi naman pala ito carry. Fuck. <laughs> Ay, nako. Thank you po sa mga nagsuporta sa akin kanina sa premiere. Iyon, maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa susunod na premiere uli. <laughs> Nandun lang yung cellphone sa loob ng kwarto, naka-play sa mga nagpe-premiere. Tingnan ko na lang yun ulit.
Baka may tumatawag sa cellphone ko si Mother Earth.
Pag uwi. Wala.
Wala. Di ba na yung mga ibang tao, basta yung mga amo ko pag tumawag.
Walang tumatawag sa'yo. Walang nakakaalala. Sorry ka na lang.
Imposible yan, so hindi maalala ng amo.
<laughs>
Ay, hindi bali hindi maalala ng mga tao sa Pilipinas, pero ang amo ko.
Siyempre, maya-maya nga yun eh. Umakyat ka na kasi mamaya mo na yan para may kausap ako dito. Tapusin mo na muna yung tube.
Dali lang, te. Ah, Diyos ko, ayoko ng ganito yung ano ko, saingan.
Sa inyo. Nabitin ako dun sa tinapay. Sarap ng coke.
Punta ka doon. Sa kwarto ko.
May coke ka?
Punta ka na doon. Ikaw na magbukas.
Baka naman yung binigay ko sa'yo yung puti yun.
Ikaw pumunta doon.
Ayoko ng puti.
Meron ako doon. Itim. Nung nagpakain si ano, isa.
Ayun, Taba.
Taba.
Mamaya. Maplansya muna ako.
Bilisan mo ah. <laughs> So, yun guys. Wala akong kausap dito sa kusina. I'm free na magdaldal dito. At yung amo niya ay nandun. Nasa lubong ko kanina sa kwarto sa may TV room. So, nakita niya, bitbit ko yung ano, yung tinapay nga. <laughs> Kaso, muntik na masunog. Grabe, pinihit pa naman kasi ni Marilo yung ano, sabi ko, ano lang, 120 lang. Pinihit niya agad-agad. No choice. Baka mamaya, pag sinabi ng amo niya, patingin naman ng tinapay mo, <laughs> yung ibibigay niya sunog. <laughs> Ay, nako. Ewan ko, ay, mainit pa pati yung oven. Ipinasok niya pala yun. Gagawa ulit tayo guys ng ano, sambusa. Sambusa curry. Saka ito daw, oh, lalagyan ng isang pang cheese, ng mozzarella cheese. So, yun. Nung isang araw pa ako pabalik-balik dito. <laughs> Kasi, pag ginusto ng mga anak ng amo niya, magpapaprito o ano na anong masisave para sa Ramadan, anong matitira, wala. Maya-maya kakain wala, maya kinakain nila. So, yan. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. God bless you all. Kung ano man yung pagkukulang ko na hindi ko kayang ibigay guys, lalong-lalo na sa financial, si God na po ang magbalik sa inyo. Maraming salamat sa mga sumusuporta, sa bagong family ko, sa YT, sa bagong bahay ko, bahay kulitan, sa mga sa labas ng bahay, kila Sisi Ko'y Gandang Supremo, kay Nanay, Isper, at sa lahat na hindi ko mabanggit. Maraming maraming salamat guys.
So, aalis si Madam. <laughs> Salamat naman at aalis si Madam. So, wait lang guys ha. Ganda naman ng sounds. Ito na guys yung aking ano, tinapay. Hindi naman siya sunog actually. Yung ano lang, yung dito lang sa may ano. Sarap nito kung pandikoko. Namiss ko nang gumawa ng pandikoko.
Spanish masarap.
Dala lang ata yung cheese.
Spanish!
Akala mo naman yung Spanish walang ano, walang palaman.
Uy, di ko makalam ng palaman.
Ang kulit talaga ng isang yan guys, oh. <laughs> Sana, oh. Oh, siya.
Gawin ko tiya.
Magmemerienda muna tayo. Dali na. Tingnan mo na siya kung okay na.
Titingnan ko, kumain ako na isa dito kanina.
Eh, yun nga, titingnan mo kung mas, ano na.
Oh, okay na siya.
Okay na siya.
Oh, di ba? Fluffy na.
Piniritan mo kasi dapat 120 lang yung ano nun.
Fluffy siya. Kaya
Oh, ano na yung rate mo?
12 na.
<laughs> Ay, ewan ko sa'yo. So, merienda tayo, guys.
So, ano talaga?
Hindi man lang kasi ako biniyayaan ng magandang boses eh. So, guys. Yan oh. Thank you, Lord, sa tinapay. Ha? Inyong akay lanman. Hindi ako eh. <laughs> Namiss ko lang mag-bake, guys. Sobra, sobrang miss.
Donut ka naman daw bukas.
Si Donut.
Donut.
Donut eh.
Mag-donut ka na daw din si Sopas.
Ay, ayoko. Magdodonut lang din sa sopas.
Wala akong dito.
Yung ano?
Hindi na ano.
Yung pansit na lapad.
Puti.
Oo. Hingi ka ng sauce.
Oo, gawin mo na lang. Bibigyan kita ng isang sachet.
Tapos,
Wala kasing gatas. Kailangan mo lagyan ng gatas eh.
eh wala akong gatas. Wala nga pang donut na gatas eh. Gatas na. Pigain mo kaya.
O, hingi tayo. Tapos bigyan kita ng isang ano.
Pigain mo yung dede mo. <laughs>
Kasi wala nang dede. Piga mo dyan. Tapos yung isang dilata ng mais. Tapos,
Oo nga, yung mushroom.
mushroom. Yung mushroom nga ang binuksan na bagay.
Oo. Kaya nga, yung hinihingi ko nga sa'yo. Pwede nga pang pizza yun. Puro na lang ako pagkain, Lord. Puta, gusto ko lang.
Tapos pag ako nagsasabi, ate, luto ka ito, luto ka na luto, di magdalawa.
Ako na ako ay
Nagigibo na sila sa tuloyo, pero hindi siya ano, yung may cheese ang gawa nila.
na cheese na gulay.
May yung pepperoni na ano, cheese na may cheese.
Ganon.
Si mama, gumagawa din ng ganun, pero ang balot hindi pang sambusa.
Ano?
Sa chicharon. Wala pa, wala.
Tchadan! Ito mga cute talaga kagibo ko ay. <laughs> Tchadan! Ayan, tapos na. Ay, bakit? Ano na nga tawag dito? Sambusa ano? Sambusa ano?
Ano ba tawag yun?
<laughs>
Nawala na sa isip ko. Halloumi with mozzarella.
Pinaislang mo pa lang yung mozzarella eh. <laughs> Halo, halloumi.
Halloumi with mozzarella. With mozzarella.
<laughs> Ay, nako. Maghanap nga tayo ng mga ngat-ngat. Ito. Ano nga tawag dito, baby?
Bajel.
Vagina?
Bajel.
<laughs> Ha?
Bajel.
Bacheya?
Bajel.
Bachelia?
Yes.
Bachelia. Correction. Hindi po vagina. <laughs> Masarap siya.
Beans. Beans na nilaga, guys. Sinong gusto? Yan o. <laughs> Kinuha na niya yung ano. Tapos na kami gumawa ng sambusa. Bukas naman. So, ayan. Ito na yung finished product ng aming gawa ngayon. So, thank you, Lord. Thank you, guys, sa walang sawang panonood sa aking munting vlog. So, yan na muna for today. Thank you, guys.
Subscribe!